Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Thailand malapit na daw maging Powerhouse of Asia ng Miss Universe tulad ng Pinas. Ano ang chika natin dito? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat po sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So, ito na nga. So, malapit na daw tayong mapantayan ng Thailand sa mga nangyayari ngayon dito sa Miss Universe dahil nga sa pagkasunod-sunod nilang pumalo ng runners-up. Oo. So, ang chika ko naman dyan ay talaga ba? <laughs> Ganun ba yung nararamdaman ninyo? Anyway, ako naman, from the beginning pa lang naman, talagang medyo lumalakas na rin ang laban ng Thailand mula nung lumalakas din yung laban ng Pilipinas dito sa Miss Universe. Kasi kung iisipin ninyo, dati mula nung pumapasok tayo noong sa semi, sa runners-up ng magkasunod-sunod talaga, ay napapansin na rin naman ang Thailand dahil nananalo din sila ng pagkasunod-sunod na Best National Costume, di ba? Na, naalala ninyo yon na parang magkasunod din back-to-back, nanalo sila ng Best National Costume. And then, sumunod din ng mga uh, ilang taon, pumasok sila sa top five. Nakarating sila sa top five, dalawang kandidata nila, si Maria at saka si Paweensuda. Pagkatapos, uh, pumapasok sila sa semifinals. Kasabayan ni Pia Wurtzbach, pumasok din sa semifinals ng Miss Universe. So, panapanahon lang para sa akin. So, siguro panahon nila ngayon. Marami nagsasabi kaya nga sila nakakapasok sa semifinals dahil kay Khun Ann. Parang feeling ko naman hindi. Huwag naman natin isisi ng isisi o huwag naman natin silipin na silipin na lagi na lang ay gawa ni Khun Ann, gawa ni Khun Ann. So, deserve din naman ng Thailand na makalusot sa semifinals ng Miss Universe. At nakikita naman natin, kahit wala pa dyan si Khun Ann, ay talagang pumapalo na talaga sila sa semifinals at sa top five. Tulad nga na sinabi ko, Maria Ponchelor, andiyan dyan din si Namtam, di ba? Si Sus, ano, si Suswana Sam, uh, si Suwana, ano ba pangalan na ito? Si, si Namtam na kasi ang tawag sa kanya dito eh.
Tapos, andyan din syempre si Maria Ponchaler at saka si Paweensuda Drouin na naka-top five din. Tapos, sunod-sunod din yung pagkakapasok nila ng semifinals. Wala pa nung si Khun Ann. Yung dumating si Khun Ann, syempre tumatak sa utak natin na parang gusto ni Khun Ann na bilhin natin ang Miss Universe. Pero guys, alam niyo sa totoo lang, ilang taon na ba si Khun Ann nandiyan dyan? Sana nung unang araw pa lang na binili niya na, binili niya na yung franchise ng Miss Universe, ay talagang, syempre, di ba, kaya niya nang ipasok si Thailand, pero na El Tocuyo pa sila ng bonggang-bongga at wala siyang nagawa nun. And then, itong sumunod na taon ay, ayun nga, nag-first runner-up sila. Eh, Diyos ko naman si Anntonia, hindi pa man lumalaban ng Miss Universe yan. Sinabi na natin lahat na kapag lumaban yan ng Miss Universe, baka makuha na nila yung corona, di ba? So, yon. So, maraming naniniwala noon kay Anntonia na kaya niyang manalo ng Miss Universe, pero ang ending, nag-first runner-up pa rin siya. At hindi nga natuloy yung sila yung manalo ng Miss Universe. And then, itong taon na to, sinasabi ng lahat na ko si Oppo, si Oppo Suchata, mukhang siya yata talaga ang mananalong Miss Universe. Maraming nagsasabi na kesyo nilakad na daw to ni Khun Ann. Pero ang ending naman, wala eh. Di ba? Third runner-up ang kinalabasan. And then, marami na rin nagsasabi na, na hindi nga pinansin talaga o hindi effective kasi hindi naman pinili ni Khun Ann na maging Miss Universe Asia. So, malinaw na talagang yung laban nila ay laban yon dahil ginagawa nila yung best nila. At anytime, pwede din sila ma-El Tocuyo talaga. So, naniniwala ka ba na ma-El Tocuyo sila? Actually, ayan yung hindi ko alam. Kasi nung una, na El Tocuyo naman sila na si Khun Ann na ang may hawak, remember, noong twenty twenty-two, di ba? At twenty twenty-three, di ba na El Tocuyo sila ng bong, ah, twenty twenty-two, na El Tocuyo sila ng bonggang-bongga, katulad natin. Pero, walang nagawa nung si Khun Ann. Kaya lang kasi siya na yung management ngayon, eh hindi ko alam kung <laughs> papayag siya na wala sa semifinals. Pag nangyari yan guys, na wala sa semifinals si Thailand sa Miss Universe, tapos pumasok si Philippines at nakarating si Philippines sa dulo ng laban, at kung nagwagi pa, maniniwala na talaga ako na talagang walang magawa talaga sila Khun Ann sa nagiging resulta. But for now, syempre mahirap pa yan i-prove. Pero nandoon naman ako sa part na gusto ko naman maging patas din sa kanila, na parang iniisip ko, nanalo sila o nakarating sila sa third runner-up dahil ginawa naman nila yung best nila. So yun, at nakita yun ng hurado at pinili sila ng hurado na makarating sa dulo ng kompetisyon. Yes, Feeling ko ganon. So, ngayon, hintayin natin sa mga susunod na taon. Kapag na-El Tocuyo si Thailand at tapos pumasok si Philippines sa semifinal, so ibig sabihin wala talaga silang magawa. Pero kasi syempre may mga pinanghawakan naman ako na, ah, okay. So, kaya nga ni Khun Ann piliin si Miss Philippines eh, <laughs> para sa ano. Pero syempre hindi natin alam, baka mamaya si Raul lang naman pala ang may gusto na ipasok talaga si Philippines dyan sa ano, pagiging Miss Universe Oceania, di ba? Malay mo, si Raul ang may desisyon yan at walang magawa si Khun Ann dahil malay mo, nilalaban niya pa rin si Thailand, <laughs> di ba? So, hindi natin alam. Basta nandoon lang ako sa part na ginagawa naman nila yung best nila at yun yung nakikita ko. At dahil nga sa na anong naging resulta nito, nakita naman natin na si Chelsea ang ginawa niya Miss Universe Asia, eh di siguro naman, ano naman, i-credit naman natin sa kanila o bigyan naman natin sila ng trust na kahit konti na, ah, okay, at least pinipili pa rin nila si Philippines, di ba? So, yun, ayun lang yun. So, malapit na ba ang Thailand? I think papunta sila sa momento na makukuha na nila yung corona. Yung parang katulad sa atin na nag-runners up, runners up muna tayo, pagkatapos nahirapan muna yung kandidata natin, nagawa pa nga na hindi tayo pumasok sa top five, di ba? So, bago natin nakuha yung corona. So, dalawang beses yun na gano'n na dalawa lang beses uh, na hindi tayo tumungtong sa top five. Ito nga yung kay M J Lastimosa. Pero the following year naman nanalo si ano, at gano'n din si Rachel, di ba? So, nag-top ten lang siya noong two thousand seventeen. Pero noong two thousand eighteen, nanalo tayo, <laughs> di ba? Pero syempre, nandoon na naniniwala pa rin ako na may kinang pa rin ang Pilipinas pagdating dito sa Miss Universe at naniniwala pa rin ako na kayang kumabog ng kandidata natin hanggang sa dulo ng competition. Siguro nandoon lang na makakuha lang tayo ng perfect na candidate, na candidates talaga. Yung tipong hindi talaga sila makakaga-, makakatanggi sa ganda na meron ang Pilipina na panlaban natin dito sa Miss Universe. Ay nako, wala na silang magagawa. So medyo mahihirapan tayo dahil parang ang feeling ko nakafocus sila manalo ang mga bansa na hindi nabibigyan ng highlights. Dahil tayo, lagi naman tayo nandiyan, umi-eksena at kakapanalo nga lang natin ng Miss Universe. Isipin ninyo, noong two thousand eight, two thousand fifteen and two thousand eighteen. So, ilang taon lang ang hinintay natin, nakuha uli natin yung corona. And then ngayon, hinihintay din natin kung sino nga ba yung mga susunod pa natin ilalaban. Eh kung yung Venezuela nga, noong two thousand thirteen pa sila nanalo, tapos anong petsa na ngayon, two thousand twenty-four na, almost eleven years ang hinintay nila, di ba? Bago nila <clears throat> siguro maranasan uli manalo ng corona sa Miss Universe. So tayo, ganun din. Umabot nga tayo ng forty-two years eh. Kasi parang feeling ko, mananalo muna si Thailand bago manalo si Philippines. Sa totoo lang. Hindi ko alam, may feeling akong ganon. Na parang, siguro, ay nako, kay Philippines, ah, kay Thailand muna ibibigay yan. Kasi si Philippines may corona naman na yan, dalawa, ganon. Kaya parang feeling ko medyo matagal pa. Pero nandoon ako sa part na umaasa pa rin ako na, alam, malay mo sa isang taon yung ipapadala natin, mas bongga, mas kaya niyang kumabog, mas kaya niyang manalo. Huwag naman sana tayong abutin ng forty-two years uli <laughs> bago manalo ng Miss Universe. Diyos ko, kamusta naman na yun? <laughs> Wala na, uugod-ugod na tayo nun. Kung plus forty-two years, Diyos ko Lord. <laughs> Pero nandoon ako sa part na sana ano, sana sa isang taon or siguro three, three years from now, ganon. Basta, naniniwala ako na makukuha pa rin natin yan. Kasi syempre, iba pa rin yung beauty at talagang lumalaban pa rin naman ang mga Pilipina beauty sa mundo ng pageantry. At malakas pa rin talaga ang Pilipinas. Kaya kung magiging powerhouse ang Thailand, I think, uh, hindi niya malalagpasan kung ano yung nagawa ni Philippines. So, <laughs> yeah, charot. Anyway, good luck. Good luck, syempre. Ako mas gusto ko rin naman silang manalo na talaga ng Miss Universe. Tapos, syempre, good luck din sa atin na sana mapagpatuloy natin kung ano yung meron tayong power dito sa mundo ng pageantry. At naniniwala naman akong magagawa natin yan ng bonggang-bongga in the future, di ba? So, yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. So yon. So syempre maraming salamat. Ikaw ba, naniniwala ka ba na magiging powerhouse na talaga ang Thailand sa mga susunod pang taon? Tingin mo, mauuna kaya silang kumuha ng corona bago tayo kumuha ng corona uli? I-comment mo yan para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo. So yan! Nakakaloka. So syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.